Ang pag-ibig ay parang musika na dapat nakalapat ang mga wastong nota para makabuo ng magandang melodiya. At dapat ang bawat liriko ng mga kanta ay nakaayon sa wastong linya para makabuo ng tunay na awitin. Tulad sa pag-ibig na dapat ang dalawang tao ay may pagtingin o pagmamahal na nararamdaman sa isa't isa upang makabuo ng maayos na relasyon. Ngunit, paano kung ang isa lang ang meron nito? Makakabuo kaya siya ng isang tunay na pag-ibig? Tara na mga kakwentuhan, atin ang pakinggan ang isa na namang kwentong magbibigay inspirasyon sa buhay at mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang Awit ng Pag-ibig. Noong unang pagkakataon kong masaksihan ang ganda ni Mary sa likod ng mga musikang aming binubuo, alam kong ang puso ko ay nagsimulang kumanta sa isang awit ng pag-ibig. Ako si Arthur, isang bass singer, at sa tuwing kumakanta si Mary, ang kanyang tinig ay bumubuo ng mga bituin na kumikislap sa aming paligid. Sa bawat rehearsals, hindi ko maiwasang magmatyag sa mga kilos ni Mary. Ang kanyang mga mata ay laging sinasalamin ang liwanag ng isang musika, at ang bawat galaw ng kanyang katawan ay sumasayaw sa mga himig na aming binibigkas. Ngunit sa kabila ng aking paghanga, alam ko sa aking sarili na hindi ko kayang bigyan ng boses ang aking damdamin. Sa isa pang pagkakataon, habang kami ay nagtitipon para sa isang espesyal na pagtatanghal, aking napuna ang emosyon ng kanyang tinig sa bawat mga salitang kanyang inaawit. Ito ang panahon kung saan ako ang unang nasaktan ng totoo. Sa pagsayaw ng aming mga boses, ako'y naging saksi sa maladyosang himig na nagmumula sa kanyang mga labi. Hanggang sa nagtagpo ang aming mga titig at ako'y biglang naligaw sa kariktan ng kanyang mga mata. Medyo sabog ka ata, Arthur. Aniya, ngiti sa kanyang mga labi. Iyon ang mga salitang nagpatigil sa aking puso. Ngunit sa loob ng aking damdamin, nalaman kong wala akong lakas ng loob na sabihin sa kanya ang totoong dahilan ng aking pagkabighani.
Sa halip, ngumiti na lamang ako at sinabing, "Wala lang, Mary, siguro naiintindihan mo lang ako." Sa mga susunod na linggo, naging matunog sa akin ang mga salitang moving on. Araw-araw inihahandog ko ang aking mga awitin at mga pighati sa musika. Ako'y nagbukas ng bagong pinto, ngunit hindi pa rin maitago ang bawat lambing ng mga alaala. Gayunpaman, hindi ko hahayaang ang pag-ibig na hindi nagkatotoo ay magpatuloy na sumalot sa aking buhay. Ngunit sa kasamaang palad, ang mga saloobin ko'y biglang nagkaroon ng puwang sa aking kasalukuyang mundo. Sa isang gabi ng pagtatanghal, nang kami ay kumakanta ng isang emosyonal na awit, hindi ko mapigilang mahulog ang aking mga luha. At doon sa liwanag ng mga ilaw, aking natanto na ang pusong ito ay hindi pa rin lubos nakapag-move on. Napansin ito ni Mary at lumapit siya sa akin. "Arthur, hindi ko maintindihan kung ano ang pinagdaraanan mo. Ngunit sana malampasan mo ang lahat ng to," sabi niya. "Mahalaga kang bahagi ng grupo at kailangan namin ng boses mo." Napangiti ako sa kanyang pang-unawa at suporta. Sa wakas, aking natanto na ang tunay na pag-ibig ay higit sa pagmamahal lamang sa isang tao. Ito ay nagmula sa kasiyahan na ipamamahagi ang mga talento at ang kasiyahan na maging bahagi ng isang pangkat na nagbibigay buhay sa isang musika. Mula noon, inilipat ko ang aking atensyon sa pagpapalakas ng aming musikalidad bilang isang grupo. Sa bawat pagkakataon na, na kami ay magkasama, aking inalay ang aking pag-ibig sa bawat nota at salita na aking inaawit. Ipinamalas ko ang aking dedikasyon at pagmamahal sa musika sa bawat pagsisikap naming magkasama. At sa dulo, sa gitna ng mga awit na aming inawit, natutunan ko na ang pag-ibig ay hindi palaging dapat na nagbibigay ng mga sagot. Sa halip, ito ay maaaring maging inspirasyon upang ipakita ang tunay na sarili at ipamahagi ang sariling galing sa iba. Napagtanto ko na ang aking pag-ibig kay Mary ay nagsilbi bilang panimula ng aking paglalakbay tungo sa pagkakakilanlan at pag-ibig sa musika. Sa bawat tugtog at bawat salita, ako'y patuloy na umaawit ng mga awit ng inspirasyon at pag-asang walang hanggan.
Sa mga sumunod na linggo, patuloy kaming nagkaroon ng mga pagkakataon na magkaharap si Mary at ako. Sa mga oras na ito, hindi ko napigilan ang aking sarili na magbukas at ibahagi ang aking mga damdamin at karanasan. Isang hapon, matapos ang aming pagtitipon para sa isang matinding ensayo, naramdaman kong ang pagkabigo ay umaapaw sa aking dibdib. Lumapit ako kay Mary na nakaupo sa dulo ng entablado at pumikit sa kanyang harapan. Mary, may isang bagay akong gustong sabihin sa'yo. Sambit ko na may halong kaba. Kanyang binuksan ang kanyang mga mata at tumingin sa akin ng may malasakit. Ano yun, Arthur? Sabihin mo sa akin. Napalunok ako ng malalim at nagpatuloy. Simula pa nung unang pagkikita natin, ang puso ko ay nag-awit ng isang awit ng pag-ibig para sa iyo. Ang mga salita at musika na iyong binibigkas ay nagpapasaya sa akin ng higit sa kahit na anong bagay, Mary. Ngunit sa kabila ng aking pagmamahal, alam ko hindi ko kayang sabihin ito sa iyo noon. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi sa iyo ang totoong nararamdaman ko, Mary. Tinitigan niya ako at nagpapahiwatig ng pagtatanong. Arthur, ako'y nagugulat sa iyong mga salita. Hindi ko akalain na mayroong ganitong mga damdamin sa likod ng ating musika. Ngunit, sadyang hindi ko rin kayang ibalik ang pag-ibig na iyong inaalay. Pasensya ka na. Nanlambot ang aking puso sa kanyang mga salita. Pakiramdam ko ay biglang lumubog sa malalim na kalungkutan. Bakit, Mary? Ano nagkulang sa akin? Hindi ba't ako sapat na magmahal? Nagtuloy-tuloy ang kanyang mga salita na sumasambulat sa aking kalooban. Arthur, hindi to tungkol sa'yo. Ito ay tungkol sa akin. Hindi ko nararamdaman ang kailangan pag-ibig na iyong inaalay. At hindi tayo pareho ng landas na tinatahak. Napanghinaan ako ng loob at bumaling ako sa entablado. Hindi makatingin sa mata ni Mary.
Mary, paano ko kakayanang marinig ang bawat nota na iyong aawitin na may kaunting sakit sa aking puso? Paano ko matatanggap na ikaw at ako, sa kabila ng lahat ng to, hindi pa rin tayo para sa isa't isa? Naramdaman ko ang kanyang paglapit sa akin at maramdamin niya ring sinabing, Arthur, hindi to tungkol sa pagiging sapat o hindi sapat. Hindi to tungkol sa iyo bilang tao. Ito ay tungkol sa mga pagkakataon at mga kahilingan ng ating mga puso. Mahal kita bilang kasama sa isang musika, bilang isang kaibigan, ngunit hindi bilang isang minamahal o isang lalaki. Tila ba ang mundo ko ay biglang napawi sa gitna ng aming usapan. Ang mga salita ni Mary ay pumipilay sa aking kaluluwa at bumabalabog sa aking isipan. Sa loob ng ilang sandali, ako'y naramdamang malungkot, nalulumbay at sadyang miserable. Sa mga sumunod na araw, ang mga kulay ng mundo ay tila nawala. Ako'y nababalutan ng kalungkutan at pag-aalala. Ang pagkabigo na mahalin ni Mary ay nagpatibay ng isang mabigat na pighati na nakakubli sa aking puso. Araw-araw ako'y nagtatanong kung bakit hindi sapat ang aking pagmamahal, kung bakit hindi niya ako kayang mahalin tulad ng pag-ibig na aking ibinibigay at kayang ialay. Napilitan akong harapin ang aking sariling mga alitan at pagpapalakas. Sa tuwing kami nagkakasalubong, aking sinisikap na itago ang sakit at magsalita ng may pagkapositibo. Ngunit sa loob ng aking puso, ang kadiliman ay patuloy na sumasalakay. Ang mga salita ni Mary ay palaging umiikot sa aking isipan. Sa gabi, ako'y naghahanap ng mga sagot sa mga tanong na hindi ko alam kung paano ko sasagutin. Sinubukan kong unawain ang kanyang mga dahilan at pilitin ang aking sarili na tanggapin ang kanyang pagsuko. Subalit, kahit na gaano ko piliting kalimutan, ang kanyang mga salita ay palaging nagpapaalala sa akin na hindi ako ang minamahal ni Mary.
Minsan kami nagkasabay sa pag-uusap matapos ang isang matinding ensayo. Nagkatinginan kami at sa kanyang mga mata, aking nabasa ang isang halong panghihinayang. Arthur, nais kong maintindihan mo na ang aking pagpapasya ay hindi tungkol sa iyo bilang isang tao. Ikaw ay napakasaya at mahusay na kasama sa musika. Ngunit sa pag-ibig, hindi mo dapat ikulong ang iyong sarili sa isang hindi tugma na relasyon. Pilit kong itinago ang aking pighati at ngumiti na lamang. Salamat sa pagsasabi ng totoo, Mary. Hahayaan kong lumipas ang sakit na to at unti-unting maghilom ang aking puso. Asahan mo yan. Ngunit kahit na nagtatangkang magkunwari ang sakit at kalungkutan ay hindi basta-basta natatapos. Ipinagpatuloy ko ang aking mga responsibilidad sa grupo, ngunit sa loob ng aking pagiging musikero, ang aking puso ay patuloy na humihiling ng isang pag-ibig na hindi nagkatotoo. Sa gitna ng aking mga emosyon na pumipigil sa akin mula sa pag-angat, hindi ko maiwasang mabaling sa musika upang mapawi ang aking mga sakit. Araw-araw aking isinasalin ang aking mga damdamin at pighati sa bawat nota na aking inaawit. Ang aking pag-ibig kay Mary ay nagbago mula sa pag-ibig na personal tungo sa pagmamahal sa musika at pagbuo ng inspirasyon mula rito. Sa bawat tawag ng entablado, sa bawat pagsisikap naming magbahagi ng musika, aking napagtanto na ang tunay na kaligayahan at pag-ibig ay maaaring matagpuan sa sarili nating kahusayan at pag-ibig sa sining. Hindi man natupad ang aking pagnanasa na mahalin at mahalin ni Mary, hindi ito naging hadlang upang aking matuklasan ang aking sariling kapangyarihan at halaga. Ngayon, ako'y patuloy na humahakbang ng may determinasyon, dala ang mga aral na aking natutuhan mula sa pagkabigo. Ang pag-ibig ay hindi lamang nauukol sa isang tao, ngunit maaaring maging inspirasyon upang palakasin ang sarili at magpatuloy sa paghangad ng mga pangarap at mga tagumpay.
Sa aking bawat pag-awit, ako'y patuloy na nagbibigay buhay sa mga salita ng inspirasyon at pag-asa. Hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa aking sariling kaluluwa. At sa bawat pagkanta ko, ako'y patuloy na inaawit ang awit ng pag-ibig na hindi nagkatotoo. Ngunit ngayon ay naging simbolo ng aking tagumpay at pagbangon. Ito ang kwento ng isang pag-ibig na hindi natupad, ngunit naging daan sa pagkakakilanlan at pagpapalakas. Ang kwento ng paglipas ng sakit, kalungkutan at pagdanas ng mga pagsubok. Ngunit higit sa lahat, ito ay isang kwento ng pagbangon, inspirasyon at pag-asa. Dahil sa huli, ang totoong pag-ibig ay hindi lamang nauukol sa isang tao, kundi sa ating sarili at sa mga pangarap na patuloy na nagsisilbing tanglaw sa ating landas. Pagkalipas ng ilang buwan, ang buhay ko ay unting-unting bumulusok. Nagkaroon ng mga alitan at hidwaan sa grupo ng aming choir. Ang mga salita ni Mary ay nagdulot ng malalim na sugat sa aking puso. Sa loob ng mga sandali, naramdaman kong ang lahat ng aking pinaghirapan ay tila mauuwi lamang sa wala. Ngunit hindi ako nagpatalo sa mga pagsubok na iyon. Sa kabila ng aking mga sakit at pighati, ako'y patuloy na naglingkod bilang isang bass singer sa aming grupo. Sa bawat aking pag-awit, inilalabas ko ang lahat ng aking pait at kalungkutan sa mga nota at salitang aking inaawit. Habang ang mga taon ay lumilipas, ako'y nagpatuloy sa aking paglilingkod bilang isang choir master. Sa bawat ensayo at pagtatanghal, ako'y nag-aambag ng aking mga talento at dedikasyon. Sa kabila ng mga sakit na aking naranasan, ang musika ang nagsilbing aking kaginhawaan at kaluwagan. Ito ang nagbigay ng kahulugan sa aking buhay at nagdala ng tunay na kaligayahan. Pagkalipas ng dalawang taon, nang ako'y nasa punto na ng aking buhay kung saan ang sakit at kalungkutan ay unti-unting nawawala. May dumating na balita sa akin. Ang pagkakataon ay nagpatugtog sa Sa aking pinto, nang malaman kong si Mary ay ikakasal. Hindi ko maipaliwanag ang saloobin na aking naramdaman sa mga oras na iyon. Sa isang banda, ako'y masaya para sa kanya na matagpuan ang kanyang kaligayahan. Ngunit sa kabilang banda rin, ang sakit sa aking puso ay patuloy na bumabalik. Isang linggo bago ang kanyang kasal, isang hiling ang ibinigay sa akin. Ako raw ang inaasahang magpatugtog ng aming choir sa kasal ni Mary. Sa una, aking pinag-isipan kung kakayanin ko ba ang ganitong hamon. Ngunit sa huli, ako'y pumayag. Bilang isang choir master, alam ko ang halaga ng pagbibigay ng regalo ng musika sa mga espesyal na okasyon. Nagkaroon ng pagkakataon na makaharap si Mary bago ang kanyang kasal. Ako'y nakatayo sa dulo ng kanilang simbahan. Naghihintay na kami ay magtugtog. Sa aking mga mata, nakita ko ang kanyang kasiyahan. Ngunit sa aking puso, naroon ang sakit na aking itinatago. Naglapit siya sa akin at ngumiti. Arthur, salamat sa pagtanggap ng aming imbitasyon na. Alam kong hindi to madali para sa'yo. Napakahalaga ng iyong presensya ngayong araw na to. Salamat talaga. Tumingin ako sa kanya. Ang aking puso'y naglalakbay sa alaala ng mga sandaling kasama ko siya. Mary, you will always be the alto to my bass. Ngunit ngayon, alam kong oras na para palayain ka. At tanggapin na hindi tayo ang nakalaan para sa isa't isa. Mahalaga ang kaligayahan mo sa akin at hindi ko hahadlangan yun. Ipinapalagay ko na sa paghatid ng musika sa iyo sa araw na to, aking mabibigyan ng huling papuri ang ating nakaraan. At sa gitna ng mga nota ng awit ng aming choir, aking tinitigan si Mary. Tinanaw ko ang kanyang mukha, ang kanyang mga mata na puno ng kaligayahan. At sa aking pusong nasaktan, aking natuklasan ang tunay na kaligayahan. Ang kaligayahan na nagmumula sa pagpapakawala, pagpapatawad at pag-ibig.
Pagkatapos ng aming pagtatanghal, ako'y naglakad palayo mula sa simbahan. Alam kong naroon ang tunay na kapayapaan. Sa huling pagtingin ko sa kanya, ngumingiti ako at sinabi sa aking sarili, Mary, ikaw ay mananatiling alto sa aking bass. Ngunit sa paglisan ko, matatagpuan ko ang aking sariling kaligayahan at magpapatuloy sa aking paglalakbay. Salamat sa lahat ng mga alaala at mga aral na ibinahagi natin. Ngayon, ako'y handa na magpatuloy at ipagpatuloy ang aking sariling musika. At sa aking paglakad, ang bawat hakbang ay puno ng pag-asa at bagong simula. Hindi na ako nakatingin paatras dahil sa harap ko ay naghihintay ang mundo na puno ng mga bagong pagkakataon at mga awit ng pag-ibig.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.